Good morning, Aga North. Thank you so much, Aga North House. Thank you for the years of memories being with us. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Agan. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye, Agan.
Bye-bye, Agan. Bye-bye, Agan. Yan. Bye-bye, Aga North. Say bye-bye.
May mga bagay talaga sa buhay na hindi natin kontrolado. May mga pagsubok, may mga trials na hindi natin inaasahan. Kailangan nating bitawan at kailangan din nating pahalagahan. Pero pasalamat pa rin tayo habang nabubuhay, may pag-asa. Ang importante, manalangin at humingi ng gabay sa Diyos.
Thank you so much, Agan. Thank you so much, Agan. Ang tanom ha. Kaya ni kaya ni mo siya? Kaya ni mo siya, uh, Alsa? Later?
Padlok ako ano siya. Ay, basig kagaton ko.
Gani. Daghan pa gani to.
A few minutes later.
Bye-bye, Aga North. Thank you.
A few moments later.
Mabigat ang iniwan sa amin ng twenty twenty-four. Kailangan naming lisanin ang aming bahay para sa ikabubuti ng lahat. At syempre, naniniwala pa rin ako na lahat ng pagsubok, lahat na binigay ng Diyos, hindi para pasamain tayo, kundi talagang binigyan tayo ng magandang pag-asa. Because I believe in Jeremiah twenty-nine eleven, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Pag maniwala lang tayo at magdasal, lahat ay malalampasan, lahat ay makakayanan. God's will always prevails and in God's perfect time. Thank you, God, for always sending angels in Jesus' name.